Desidido na talaga itong si Divina na patayin si Lailani at dala ang syringe na naglalaman ng gamot na magpapatigil ng tibok ng puso ni Lailani. At para hindi siya mamukhaan ay suot ang puting gown ng doktor at nagsuot pa ng mask bago pumasok sa hospital. Pero laking gulat ni Divina na walang Lailani na nakahiga sa kama. Kaya dali-daling lumabas itong si Divina habang si Xavier ay nagising na at kahit hinang-hina pa ay tinawag ang mga nurses at kailangan niyang puntahan ang kanyang mami. Walang nagawa rin si Justin kundi sundan itong si Xavier na kahit mahina ay pinipilit makarating sa ICU. Pero laking gulat ni Xavier na wala ng kanyang mami at nagkaroon ng iskandalo sa hospital dahil hindi makita sa CCTV kung sino ang kumuha sa mami ni Xavier dahil patay lahat ang CCTV. May banta si Xavier na magdemanda sa kapabayaan ng hospital. Dumating naman ang kanyang lolo na pinapatigil sa pagwawala ang kanyang apo. Samantala, si Divina at Jenny ay umuwi na at lalong natakot sa posibilidad na baka nagising na nga ito si Lailani. Na pati itong si Arnold ay tinanong ni Divina kung may kinalaman sa pagkawala ni Lailani. Pero sagot ni Arnold ay gumagalaw lamang siya ayon sa utos ni Divina at hindi niya nagawa iyon dahil walang utos. Samantala doon naman sa kulungan ay pinag-initan ni Vanessa itong si Charlene na walang paggalang umano sa kanya bilang reyna ng kulungan. Kaya ito niya sinabunutan. Pero dahil dating preso itong si Charlene ay hindi ito paaapi kaya ito ay lumalaban. Inis si Vane at sinundan si Charlene sa kainan na kasalukuyang nakapila para kukuha ng rasyon ng pagkain. Nag-away ang dalawa, Charlene at Vane. Pero lumalaban talaga itong si Charlene. Hindi naman matiis ni Princess na makita na masaktan itong si ma'am niya Charlene. Kaya siya pilit umawat pero siya pa lalo ang napahamak at tumilapon ito sa kinaroroonan ng mga kaldero na may mainit na mga pagkain. Kaya napaso itong si Princess. Agad dinala naman sa clinic si Princess at binigyan ng lunas. Sinundan siya ni Weng para alamin ang kalagayan dahil utos rin ni Ma'am Charlene kung ano ang sitwasyon ni Princess. Nagdulot ito ng saya sa puso ni Princess at hindi rin siya pala matiis ni Ma'am niya Charlene. At pagbalik ni Princess sa selda ay ibinigay pa ni Charlene ang higaan. Pero dahil sa paso na natamo ay umapoy sa lagnat itong si Princess at buong gabi na inalagaan ito ni Charlene.
Kaya pagkagising ni Princess na maayos na ang kalagayan, ay nalaman sa kapwa preso na si Charlene ang nag-alaga sa kanya. Kaya tulog na tulog itong si Charlene na nakayakap sa kanya sa sobrang pagod at puyat. Umiiyak na may sumilay ng ngiti dito sa kay Princess dahil hindi matiis siya umano ng tanging tao na tinuturing niya ring ina. Samantala, laking pasalamat ng mga preso at tinuruan sila ni Charlene ng livelihood kung paano gumawa ng bag. Dumating itong si Princess na nagpapasalamat personal sa pag-alaga umano ni Charlene kagabi sa kanya. Pero ayon kay Charlene, kahit sino pa man ang nagkasakit ay gagawin niya rin ang ginawa niya dito sa kay Princess. Natigil ang usapan nila nang pinatawag itong si Charlene at mayroong bisita. Pero gulat itong si Charlene na ito ay si Xavier at Justin. Lalo pang nagulat itong si Charlene na nawala si Lailani at siya ang pinagbibintangan ni Xavier na dumukot sa mami nito. Sino kaya ang kumuha dito sa kay Lailani? Hindi kaya kagagawan ito ng lolo ni Xavier? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.